Ay! Ano naman, Dior? Dior! Lagi ko sinasabi, Cookie! Hi, Cookie! Cookie, here! Cookie. Ito, sobrang ano nito, sobrang selosa. Parang ewan. Cookie, come here. Cookie, come here. Pa-take natin siya nitong ating, yan. Hip and joints, skin and coat, tapos probiotic. Ito kasi isa calming, peaceful, ano. Kuha tayo ng isa-isa. Para, oh, ganyan tsura niya. Then go, Dior. Eat mo na. Dali. Kainin mo na. Dior, isa. Sige, sige. Pakain ko kay Chanel to. Kawa. Hey! Hi, Chanel! Oh. Oh, kainin mo na. Bilis. Diyan na si Chanel. Chanel, oh! Dali na. Chanel, oh. Di ka na, Chanel. Dali, dito. Oh. Oh, Chanel, oh, Chanel. Di ka na. Dito na. Dito na, Chanel, oh. Oh, tignan mo to. Kanya lang kakainin talaga pag may kakompetensya eh. Oh, di ba? Tsaka mo lang kakainin, be. Oh, ito pa. Hi, Chanel, oh, Chanel. Chanel, si Kay. Kay, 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 come here. Dali, dali. Oh, di ba? Ikaw na naman, uuna. Oh, halika na, oh. Ito pa. Faster. Kay, Kay, oh. For the ligo tayo mamaya, ha? Ayusin ko lang yung ano. Gawin ko lang yung mga shampoo. Oh, oh, oh. Ayan, tapos na. Kay, oh. Ikaw din si Kay. Kain din. Okay, okay. Oh. Ano ba yan, Dior? Ito ka na naman eh. Oh. Ano? Liit kasi ng bunganga eh. Ah? Eto, siya, sa kanya, ang problema niya, dugyutin siya, be. Eh, laway. Oh, ito pa, ito pa, ito pa. Oh. Ay! Ew. Ew, yuck. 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 Okay na. Ew.